Ayan guys, yung iba, grabe, bagbag yung
Hi guys! Welcome to Vidz YouTube channel, kung saan lagi kayo ang bida! Yay!
So hi guys, nandito tayo ngayon sa supermarket. Nagpapanik na naman yung mga tao kasi <laughs> may darating na bagyo. So ayan, bumili muna ako ng luncheon meat. Tapos, bili tayo ng oyster sauce. Oyster sauce. Ito yung ginagamit kong oyster sauce. Vegetarian. So, ayan guys. Magbayad na tayo. Bilisan naman chicken wings. Walang chicken wings dito. So, ayan. Ayan guys, yung iba, grabe, bagbag yung mga binibili. So, ayan, walang chicken wings dito. Ganun dito kapag bagyo. Nagpapanik yung mga tao. Mamaya yung hapon, ubusan yan. Ubusan ng bili. <laughs> So, ayan o. Habaan na naman ng ay, sorry, sorry. Ayan, pila na naman. Ay, nako. Pila na tayo. Bili muna ako ng bread flour sa baba. So, ayan, pila tayo, guys. Ayan guys, nandito tayo sa wet market. Ayan, nagsisimula na talagang dumami yung tao. Anong bibilhin ko? Minced pork. Minced pork. Wala silang pork chop. Ayun, may pork chop. Bili muna ako, guys. So, ayun guys, ito pala yung aking pinamili sa palengke. Mayroon tayong bread flour, coconut, yung Spam natin, tsaka yung soft tofu, oyster sauce, chicken wings, na Mijoy chicken wings, lettuce, at saka chili for chicken curry also. Meron tayong minced pork kasi magluluto ako ng spaghetti. Itong beans ko, pang soup ito mamaya. Egg, may apple tayo. Itong French bean.
Ang tawag dito ay French bean. Pag sa Pilipinas, Baguio beans. So, itong young corn para sa chopsuey natin. So, meron tayong garlic na malalaki. So, ayan, may tomato, tsaka mushroom. Ayan lang guys ang nabili ko. Ayun, may pampa. Tsaka yung yogurt na binili ko. Ayun. So, ayan guys. Nagpapanik talaga yung mga tao dito kapag bagyo. So, ayan, puno naman siya. Meron naman ako mga extra. So, ito, pang chopsuey ko mamaya. Halo-halo na gulay, mixed vegetables. Naka-reserve na yan hanggang Sabado. So, ayan. So, yung may itlog na tayo. Merong ano, kompleto na. So, ayan na. So, ayan guys. Ang sakit ng balikat ko kasi nagbuhat ako. Ang bigat. Ganun talaga yung mga tao dito guys kapag may parating na bagyo. Halos ubusin yung paninda sa palengke. Sus, Ginoo. <laughs> Laging nagkakaubusan. Nung pumunta ako doon sa supermarket, empty na yung mga ano, mga lagayan. Lalo na yung mga frozen foods like chicken na mga ano. So, ganun talaga sila. Priority nila yung mga tissue. Ewan ko ba? Bakit ano? Ngayon guys, ano dito, sold out yung mga asin sa mga ka-Hong Kongers dyan. Kung napapansin nyo sa mga grocery store ngayon, walang asin na tinda, which is, yung meron, pero yung iodized salt na malalaking bottle. Pero yung mga sachet, ubos talaga yan. Ilang araw na, 1 week na yata ako nagche-check. Yung brand na nga nandun ngayon is yung from Japan. Nang dahil yun sa ano, 'di ba? Sa problema ng ano, 'di ba yung nag-release ng wastewater yung Japan, yung may nuclear dati. So, natakot sila, uy. Ewan ko, dami namang supplier ng asin. <laughs> Char. So, nakabili ako ng asin which is $20. Usually, ang binibili ko na asin, guys, is $2 lang. Ngayon, $20. Oh my goodness. Pero magagamit ko naman yun siguro ng mga kalahating taon o isang taon, yung $20 na yun. Kasi pinch lang naman kami gumamit ng asin, di ba? Kasi meron naman ditong oyster, toyo, toyo, toyo. So, i-arrange na natin guys yung ating mga binili. Lalagay na natin sa refrigerator. So, ayan guys. Tingnan.
I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. Ay, apple! Ano pa? Itong ating oyster tsaka coconut. Lagay ko lang dito. Tsaka yung chicken wing. Ano pa? Itong ating tofu. Tsaka yung itlog nilalagay sa ref. Ilagay natin yung itlog sa ref. So, ayun lang, guys. So, ito pa yung ating gulay. Yung lettuce. Ilagay natin sa ref to. Puno yung ref namin dito. So, ayun guys. Thanks for watching. Keep safe everyone. Saturday, today is Wednesday. Tomorrow is, ay, no, today is Thursday. Tomorrow is Friday and Saturday the typhoon will arrive. The date Friday and Saturday. Hopefully on Sunday the rain will, you know, pakonti lang ba? Mahirap pag Linggo eh, walang pwesto. Naantok ako eh. Ang haba na ng tulog ko pero inaantok ako. <laughs> So, yan na nga guys. Keep safe everyone. And sa Pilipinas, super duper heavy rain every day. Pabor sa mga farmer. But at the same time, in favor, ay, hindi siya pabor sa ano, sa mga lugar na binabaha. So, ayan lang. Keep safe everyone and thanks for watching. Nakakaantok. Bye! So, hi guys. This is a Dairy Farm yogurt pineapple flavor. So, ayan. Let's open this. Ah! First time kong tikman yung pineapple flavor. Lagi akong bumibili ng yogurt, guys. Yan. Hindi na ako nagtitipid para sa sarili ko. Kasi yung binibili ko palagi, blueberry at saka strawberry. Masarap pala yung pineapple. Ito na lang lagi bilhin ko. Meron siyang pineapple chunks. Magkano to? $8 something, 8.50. Ititira ko para mamaya yung iba. <laughs> Dessert.
So, ayan guys, meron tayong char siu. So, ayan. O, diba? Instead of fried chicken, char siu. Kasi, mabibitin yung aking alaga. O, diba? Okay na yan sa kanya.
Thanks for watching, and please don't forget to like, comment, and subscribe. And please hit the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga video. Thanks!